Ayoko pa, Manong Tanod! Huwag nang makulit! Sumama ka sa akin! Manong Tanod, hulihin niyo na po si Prencess! Sa barangay na po siya magpaliwanag! Bebang! Huwag mo ko ipabarangay! Maawa ka sa akin! <laughs> Magbabayad ka na sa kasalanan mo, Prencess! Yan yung nararapat sa'yo! Toot! Aling Tere, Aling Tere! Si Prencess po, hinuli ng barangay tanod! Ano? Bakit? Ano kasalanan ng anak ko, Boyong? Si Bebang po, nagsumbong sa barangay tanod, kaya ayun, dinala si Prencess sa barangay. Si Bebang na naman? Lagi na lang inaaway yung anak ko si Prencess. Malalagot talaga sa akin yung Bebang na yan. Oh, Bebang! Bebang! Lumabas ka ng bahay niyo!
Naku, si Aling Tere yun ah. Mukhang galit na naman.
Bebang! Magpakita ka sa akin! Bilis!
Ano po yun, Aling Tere? Bakit po kayo sumisigaw?
Anong nabalitaan kong ginawa mo sa anak kong si Prencess, ha?
Ano po bang nangyari kay Prencess?
Ang sabi sa akin ni Boyong, pinabarangay mo daw siya? Totoo ba yan, ha?
Opo, kinuha po siya ng barangay tanod kanina.
Ang bata-bata pa ng anak ko, pinabarangay mo na? Anong karapatan mo?
Kasi po, may kasalanan sa akin si Prencess Aling Tere eh. Madami na. Kaya dapat na po siyang matuto ng leksyon.
Ikaw dapat yung ipabarangay, Bebang, dahil inaaway mo si Prencess, hindi yung anak kong ipahuli mo sa barangay tanod.
Wala po akong kasalanan, Aling Tere. Si Prencess po talaga yung may ginawang mali. Pinagtulungan nila ako ni Boyong ibuli. Tapos, inagaw sa akin si Big Bird. Swerte lang ni Boyong, nakatakbo siya. Kaya hindi po siya nakuha ni Manong Tanod.
Walang katotohanan yung sinasabi mo dahil mabait yung anak ko, hindi magagawa yun ni Prencess.
Pero nagsabi po ako ng katotohanan, Aling Tere. Sinabi ko lahat ng kasalanan ni Prencess kay Manong Tanod.
Ginagalit mo talaga ako, Bebang? Lumabas ka dyan! Ikaw ang ipapabarangay ko!
Nay! Nay! Princess! Anak! Nay! Hinuli po ako ng barangay tanod!
Kawawa ka naman, Prencess! May ginawa ba silang masama sa'yo?
Wala naman po. Pero sabi ni Barangay Tanod, kailangan ko daw humingi ng sorry kay Bebang. Kung hindi, hulihin daw ulit nila ako.
Ano ba kasi ginawa mo kay Bebang, ha?
Madami po ang kasalanan kay Bebang, Nay. Mga kalokohan, tsaka prank. Kaya sinumbong niya ako kay Barangay Tanod.
Anak, huwag kang gumawa ng kalokohan sa kapwa mo dahil masama yun.
Opo, hindi na po maulit, Nay.
O siya, kausapin mo si Bebang para mag-ayos na kayo.
Bebang, sorry. Marami kong kasalanan sa'yo. Ayan tuloy, hinuli ako ni Barangay Tanod. Nagsisisi ka na ba, Prencess, sa mga ginawa mo sa akin? Oo, sana mapatawad mo na ako. Pinapangako ko sa'yo, hindi na kita lolokohin at ipaprank. Totoo na ba yan? Baka mamaya, niloloko mo lang ako. Promise, cross my heart, hindi na maulit.
Ako din, Bebang, humingi ako ng tawad sa ginawa namin ni Prencess. Akala ko kasi walang kasalanan yung anak ko si Prencess. Yung pala madami, kaya sana patawarin mo kami. Ako din, Bebang, humingi ako ng tawad sa'yo. Sana huwag mo kayo pahuli kay Barangay Tanod.
Dahil nagsisisi na po kayong lahat, lalo ka na, Prencess, pinapatawad na kita. Talaga, Bebang? Oo, para magkabati na tayo at magkaibigan. Thank you, Bebang! Binigyan mo ko ng second chance! <laughs> Huwag ka nang umiyak, Prencess! At least, inamin mo na lahat ng mga kasalanan mo. Sa susunod, magpakabait ka na, ha? Oo, Bebang! Pinapangako ko! Magbabago na ako! Friends na ulit tayo! Oo! Friends na ulit tayo! <laughs> Yay! Bati na kami ni Prencess! <laughs> Mabuti na lang! Nagkabati na si Bebang tsaka si Prencess! Magiging masaya na ulit ako!
Yes! Napatawad na ako ni Bebang! Sa susunod, ipaprank ko ulit siya! <laughs>